Hello guys, kamusta? So meron lang tayong bagong uh, update guys, sasabihin natin. Kasi madalas ito nangyayari guys sa P R X nine hundred series na J B L speaker. So ngayon guys, minsan under warranty pa tayo. Minsan pinapadala dito guys, binalik kaagad. Ayaw daw tumunog. Pero may input na pumapasok. Ito guys, sasabihin ko sa inyo, yung uh, input volume naka-green, diba? Yan, naka-green guys, no? Yun, naka-green siya. So naka-unmute yan. Pag hinold mo siya, naka-mute, diba? So ngayon guys, akala nila na yan lang. So meron pa tayong master volume. Yan guys, ito yung madalas na nagka-problema. Na-hold nila yan, naka-mute. So ngayon, kahit anong pihit natin dito, kahit anong palakas natin dito, walang audio out kasi naka-mute. Hanggang hindi mo siya in-unmute, hindi siya magi-green guys. Hindi talaga lalabas yung audio na yan. Yan, napansin nyo? So kailangan mo siyang i-unmute guys. Diyan tayo madalas nagkakamali. Yan, so ang madalas natin hanapin, tingnan nyo na lang palagi guys na pag once nakapula yung signal indicator volume, naka-red yan, ibig sabihin naka-mute yan. So gagawin nyo na lang, hold mo yung uh, button para magiging mag-unmute siya. So yun guys, yun lang.